Hello guys! Magandang hapon o magandang tanghali at magandang gabi dyan sa Pilipinas. At tayo nga po ay mayroon lang na medyo lilinawin at marami pong mga message sa akin na nagtatanong po. Dahil may kaunting alam po tayo sa issue na to, mayroon lang po akong medyo lilinawin kasi marami na tayong narinig na mga reaction, pero isang bagay lang po ang wala akong narinig. Alam niyo po, ang Danjoy talaga, yung first and 5 months na nag-iri ang Danjoy, ay totoo po yun. Abot po ki Joy at ki Dan na yung pag-iri po talaga ng Danjoy, yun po ay totoo. After sa 7 months, mga kapatid, ako po ay nakabasa ng isang comment ng babae na ang girlfriend daw po ni Kalingap Dan ay buntis. Di ba nasabi ko na screenshot ko po yon. At yan nga po ay napag-usapan namin ni Bupil Mix Vlog. Pero sabi rin nga sa akin ni Bupil, ganun din daw po sa kanya, mayroon din po. Kaya, alam mo po mga kapatid, ito paglilinaw at sana po ay matuldukan na ng issue na to. Mag-move on na po tayo. At wag na lang natin i-bash si Kalingap Dan dahil alam naman natin po mga kapatid na nagcha-charity po si Kalingap Dan. Ano? At higit sa lahat po, si Kalingap Rab ay sadya po na walang alam dito sa issue na to mula nung nagsimula po ang Danjoy. Ano po? At ito nga po mga kapatid ang sasabihin ko. Unang vlog at yung pangatlo na episode ay may nakapagsabi na na hindi magtatagal. Ano? Dahil mangyayari din sa nangyari sa kanya. Iyan, okay lang yun. Dahil alam naman natin na ang akala natin ay parang nagsisilos lang dahil iniwan nga ni Kalingap Dan itong noong ka-love team niya. Ano? At ngayon nga po, after 5 months, iyan ay totoo pong Danjoy.
Naiisip ko po sa ngayon, mga kapatid, nung 7 months, yun na nga po yung nag-message sa, nag-comment sa amin na buntis nga daw po yung girlfriend ni Kalingap Dan. At ito po ay tinutugma ko sa ngayon, iniisip ko po talaga sa ngayon na siguro noon 7 months, dahil 11 months na po yung Danjoy, magmalapit na po ang anniversary nila. Nung 16 po, 11 months na po yung Danjoy. Ano? Isipin natin, kung hindi po ako magkakamali, i-correct nyo na lang po ako, mga kapatid, pasensya na kung ito po ay mali o tama. Kung itutuusin po, iisipin natin si girl, 4 to 5 months na. Ngayon po, 11 months ang Danjoy. Ngayon po, doon sa 7 months na yon, ibig sabihin po, mga 2 months na po yung tiyan ng girl, di ba? Dahil kung 4 to 5 months, ibig sabihin po, tama po yung kwintada ko na nung 7 months po ng Danjoy, nag-message siya sa comment section ko po na buntis. Dahil ang akala ko po ibang girl. Ang akala ko po ito ay mga basher lang o naninira kay Joy. Ano? Dahil marami talagang paninira kay Joy na nagaganap nung nag-iri po ang Danjoy. Ngayon po, mga kapatid, sa calculation ko, yung estimate ko po, ng after 7 months, ibig sabihin, 4 months, 2 months na po yung tiyan ng girl. Dahil kung 4 to 5 months, tama po. Tama po yung hinala ko po na ang Danjoy, naging totoo lang po yan ng 5 months. After that, na marami tayong nababalitaan na, na may girlfriend si Dan, na pumuputok na yan, at mayroon ng kumukumin sa atin. Iyan po ay 7 months until now. Yun na nga, may pumutok na. Kasi si Joy po, nalaman niya ni Joy 2 weeks ago. Pero kami ni Bupil, matagal na namin pong alam. Noong 7 months pa lang po, ang Danjoy, alam na namin yan at dahil pinag-uusapan namin dalawa po. Ano? Kaya lang po talaga ako, ayaw ko lang talaga pagsimulaan ng isyo. Namumura na nga tayo, nang nagre-reaction tayo ng good vibes lang. Ay, kung ako po ang nagpalabas ng isyu na to, katakot-takot po na mura ang aabutin ko. Buong mundo magmumura po sa akin. Pero si Bupil po, hindi nakapagtiis.
Kaya si Bupil po na ngabas po siya ng mga Danjoy. Pero sa ngayon po, palagay ko naman yung mga nambas kay Bupil ay mapapag-isip-isip nila na mali pala silang ibinas nila si Bupil. Sana pinaniwalaan na lang nila si Bupil. Kaya ako naman po, sa totoo, hindi ko po intention talaga na gumawa ng isyu. Pero kung ako po talaga ay gusto ko talagang viral o pagmumurahin, nung nalaman ko po yun at minisid talaga sa akin ang katotohanan, sana pinasabog ko na, ano? Pero hindi po ako ganun. Dahil iniingatan ko rin po ang reputasyon ni Kalingaprab at nila Kuya Bal. No? Ngayon po, sa totoo lang, nangyari na. Na ang nangyari, ang nakakalungkot lang po, itong pinasabog ni Kalingap Dan na proud pa siya. Proud na proud siya na maging tatay na. Pero dapat sana nanahimik na lang dahil doon nga sa vlog ni Kalingaprab ay ipinaliwanag na. Hinap na po dahil sobra po talagang nasaktan. Hindi po natin, mga babae, ang kagaya ni Joy, ramdam natin ang sakit na pakiramdam na loko tayo dahil may paropaalam pa. Alam niyo po mga kapatid, itong issue na mga pumuputok, sumasabog po na kasi Joy, may mga nagdidirekta na po mga sponsor. Iyan mga gawa-gawa po yan, ha? Para lang po malihis ang mga isyong ito ngang sumabog na. About ki Bobby, about ki Kuya Andy, mga pasabog lang talaga yan dahil doon na po lumalabas yung mga issue tungkol po dito sa girl. Ano, ako naman dito sa girl, tama lang na ipinaglamad mo. 'Di ba? Kasi kung wala naman talagang namagitan o wala namang sangkot dito, like ang bata po, na wala namang kinalaman, wala naman, siyempre po, ipaglalaban po yan hanggang sa dulo. No po? At sana naman dito po talaga ki boys, boy na lang po, hindi ko na lang sasabihin na si ganito, ki boys. Sana po, sinabi na ng mas maaga. Hindi na po yung may aminan, kunwari pinaalam kay Nanay Mila, dahil alam na namin po yung katotohanan. Oh, example po, Nung naglipat ng apartment, umalis doon sa apartment at inuupahan nitong isang kalingap sa Jumcar. 'Di ba? Doon mo po natin maiisip na, oh, bakit umalis na, gusto ng ganito, ganyan. Doon po marami ng haka-haka, pero po may nakapagsabi sa amin na gano'n na nga po, no? At dito po, ano, tingnan niyo po. Ang aking thumbnail po, hindi ko na kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Sana, ano, tingnan mo ha. <laughs> Ala, hindi ko na kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit ng marinig na ayaw mo na sa akin. <laughs> Kirot at hapdi. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, nakakaloka po talaga dahil tayo po todo suporta sa Danjoy. Kaya, hindi tayo po makakalimot sa pangyayari na para tayo yung nasaktan. Kung siguro naman po na sinabi lang na yung totoo ng after 5 months to 7 months na alam na natin po na may nabuo na doon sa babae, sana po doon nagpakatotoo na, matatanggap at matatanggap po at mapapatawad ka ng mga viewers at baka po talaga matutuwa pa sila dahil 5 months na naging totoo, 7 months nandoon na naglitawan na until now. Pero para pang very proud na ganun, masakit po yun pakinggan para sa mga nagmamahal po sa Danjoy at sa si Joy at Kidan. 'Di ba? At tignan mo naman, look naman si Joy. Hindi ganyan ang mukha ni Joy. Masaya na nagniningning ang kanyang mukha. Pero ngayon tingnan niyo po, parang pinagbagsakan ng langit. Ganun po kasakit ang mabigo. No? Napakasakit tanggapin na mawawala ka na sa akin. Ayan lang po, sana po ay move on tayo po na wag na tayong mambabash. Ito po ay malaking lesson po ito sa ating mga kababaihan. Kaya ang sabi ko nga kay Joy, mahalin mo na lang bago ang sarili.
No? Mahalin mong buo-buo ang sarili mo bago sa ibang tao. Yan lang po at patuloy lang sa pag-aaral at marami pong nagmamahal sa iyo, Joy. Good luck na lang sa iyong pag-aaral. Sana wag maapektuhan. Lalo mong ipakita na hindi basta-basta si Joy Diwata. No? Lakas lang, buo lang ang loob. Marami pong salamat. Thank you so much. Paalam. We love you. God bless you. Bye-bye. We love you. Bye-bye.